Tara! Kain tayo! Ayan! Kain kami dito sa Albaeg. With ayaw niyong kasama namin daw. Pakuha. Nabubuyas siya. <laughs> oh, ayan. Pero tukutungan niyo. na, sagbis na lang Paano makakain ito may hawa? yung ganon yung ganon yung ganon yung ganon yung ganon Perfect. Ayun yung pala eh. ganon yung ganon yung ganon Kailan huling kain natin ito? Parang ano na? Kasi nung pagkutan na natin dito, nuggets yun eh. Hindi naman, no? ครโยกมานบ้างทมานน้ำและฮ <c oughs> าร์รนนะใครโยกมาเองแค่น้ครับปูนนำเ Tresue, ha? Tueya, ha? Tueya? Tueya? Okay. It's okay. Okay? Ayaw na! Okay. <laughs> siya, oh. Very shy. Na-shy talaga siya. Ayaw niya talaga. Taga ano siya? Taga... Morocco. Siya ay si Yaya Dab. Yaya Dab. si Yaya. May Yaya ang pangalan. Siya si Yaya. Iway ba siya? Iway di diba. Pwede na. Yan yung makakasama na namin. Nag-start na siya bukas. Di ba? Para start na siya bukas. Aneng Josie, nasa ila mo na. Siya yun. Ay, Miss Lovely. Nakita mo na. Siya yun, Miss Lovely. Pag nang nangyugwa, ulit kami

parehas <laughs> kayo. Di ba may sa sauce? Simsim, Ana. Alam na ito natin Simsim. Basta yung sim sim Yung sim sa atin, Parehas dito. Ano may Please Ano my Ano

alam ni ada dia Ada bapa engineer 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 Ingeniero Spanyol Ingeniero Oh Ingeniero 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 Kayamu yang mana? Ada engineer, ada building, Ya apartment, nah, for house yang Ya, house building, yes, kita tipu. Binar, Ada pi Abia. Um Abia asfali. Biji batin ada, Sige, i-search mo na yan. so ano, ayan, napakilala ko lang sa inyo ha. Saglit ang ating live. Hindi <laughs> e, ako magpagkain ng ano yung maayos. Nahihiya Ay, pa ako eh. Hey, no, okay. oh, bababay na kami. Oh, ayan siya uli. Ha? Bababay na. bye, -bye. <laughs> Uh, Di ba? Mahalis pa rin siya. Di uh, ba mahalis? Thank you for watching, guys! Bye-bye! Love you all! Bye.